Good morning mga kawagi, nandito tayo ngayon sa Kamay ni Hesus. So sa Lucban, Quezon to. Ah, kanina pa kami dumating dito mga four A M time check natin. So tara, pasyal tayo. So ayun, nandito tayo ngayon sa entrance. Kung makikita nyo, napakaganda dito. Tapos mga kawagi, hindi siya masyadong mainit, lalo ganitong oras siya, maaga. So ayan, kung mapapansin nyo, so napakaganda, di ba? Sobrang laki. Isa daw to sa pinupuntahan ng, ta ng tao dito sa may Lucban, Quezon. So may mga, may makikita kayong mga kubo-kubo, kaso nga lang, depende sa inyo kung gusto nyo magbigay ng donation. Pero nasa sa inyo yun kung magbibigay kayo ng donation sa mga kubo nila or hindi. So mapapansin nyo, ayan, ito na yung Kamay ni Hesus. So ito yung entrance na makikita nyo. Kung gusto nyo naman na dito kayo pumunta, pagkadating nyo dito sa Kamay ni Hesus, pwede naman sa kabilang way kayo dumaan. Pero since nga na dito kami bumungad, kasi nga napakalaki ng Kamay ni Hesus na nakalagay. So kung mapapansin nyo, mga mahal na araw dito mga kawagi, napakadaming tao dito pag mahal na araw. Pero pag ganitong weekdays daw, wala masyado pumupunta. Pero kapag mga uh, weekend, napakadaming tao na pumupunta.
Weekend.
So ngayon Sunday, pumunta tayo, medyo marami ng tao kasi kanina nung dumating kami ng four A M dito, uh, marami na naghihintay sa labas. So ang open nila pala mga kawagi, mga seven thirty hanggang four P M lang ang open dito sa Kamay ni Hesus. Tapos pag weekends po, bali eight thirty yung starting ng open nila hanggang four P M. So tara. So dito may ibang may pwede kayo mag-parking dito sa loob, pero kapag puno na sa another, meron naman siyang parkingan na makikita. So ayan lang. Mamaya punta ulit tayo dun sa likod.
Okay.
So ayan, from dyan, nanggagaling tayo. So ayan. Ayan. Maganda dito mga kawagi, ano, kapag mahal na araw. Yan yung dalawang anak ko. Kapag mahal na araw, maganda dito pumunta sa Kamay ni Hesus. Kasi napakaluwang niya. Nakatuwa. Ayan. Ganito siya. Lahat ng ano, ayan o. Ayan. Isa to sa pasyalan dito sa Lucban, Quezon na kailangan kapag pumunta ka ng Lucban, Quezon, pumunta ka ng Kamay ni Hesus kasi ito yung isa sa tourist spot nila, yung Kamay ni Hesus. So ayan. Mga kawagi, pwede kayo mag-parking dito sa loob, pero kapag once na puno na siya, uh, pwede kayo sa kabila mag-parking, in allowed naman nila. So ayan.
Maraming ano dito mga kawagi. Maganda yung pasyalan niya kasi uh, maluwag. Tapos at the same time, syempre, hmm, abangan natin mamaya yung mass ng nine o'clock kasi nine o'clock daw yung start ng mass nila. So, aabangan natin yun. So, ayan, mapapansin yung mga kawagi, napakadami na ng tao. Morning pa lang yan, seven o'clock. Bali, maaga sila ngayon mga kawagi nagpapasok. Uh, seven o'clock kasi ang nakalagay dun sa karatula nila is eight thirty daw ang start ng open nila. Pero since nga na ngayon, um, nag-open sila ng mas maaga kasi nga mas marami ng tao sa labas na tumatambay para hindi yata uh, tumambay sa labas ng ano kasi nga masyado nang matraffic. So ayan, nag-start na ng, ng mass natin. So nakakatuwa, ayan. Napakadami ng tao. So ayan, mamaya akyat tayo dyan. Pero nakasarado pa nga yan. So ayan yung paakyat ng taas. Oh. Yung, yung taas niya. Ang ganda ng church nila dito mga kawagi. Ayan, sobrang cute. Ayan mga kawagi. Ang ganda ng church nila. So magmas muna tayo mga kawagi. Tapos later ulit, uh, iba-vlog natin. So,
Aakyat ka kayo, te? Pwede naman, te. Akyat kayo. Hintayin namin kayo. Aakyat kayo?
Mama, ang Ate Jing.
Mama, ang Ate Jing.
Ala, ala,
Mama, ang Ate Jing.
Dapat
Tama.
Isa-isa malayo pa tayo sa
Dati naman tayo
Stop muna. Stop.
Tumulong na nga kayo kung kayo tumulong na nga. Pag yan nahilo, igulong niyo na lang pababa.